Grabe mga kabiyahe oh. Mga par. Daming isda. Ayan oh. Yan yung ano na yan. Grabe. Ayan oh. Lumalayo na. Grabe, ang dami. Ayan. Isda lahat yan. Oh. Ayun. Hanggang dyan. Oh. Wala na, lumalayo na. Pumunta dito sa kabila. Grabe. Oh. Yan, puro isda yan. Yan oh. Yan. Yan. Yan, dun, hanggang dun. Yan, hanggang dyan. Dito galing yan oh, sa malapit. <laughs> Nakatabi natin yung nagkarga sila ng ano. Ayan oh. Yung ano daw yan eh. Panggatong. Giniling na kahoy. Ayan oh. Giniling na kahoy, kinarga. Ayan, kakarga sila dyan. Ayan, marami yan. Dito pa tayo sa Italy. Sa Brindisi, Italy. Sarap mga ngawila. Dalawang grupo na sila mga isda oh. Ayan oh. Ayan. Dalawang grupo na. Ayan, yan yung malaki ito. Ayan, yan. Shout out sa ano, TFBI, malapit. Malapit dito. Mayroon oh. Ano? Oh, ha? Ayan. Oh, dami. Siguro yan, ilang banyera na yan pag nakuha yan. Shout out sa TFB, Taguig Friendly Bikers. At saka sa lahat ng mga bikers dyan, shout out sa inyo. Dito tayo sa Italy. Sa kay Attorney Cromwell, ano ba yung pangalan na yan, Attorney? Ang hirap naman banggitin. Ano ba yan? Kailangan manalo tayo sa kaso, ha? Ayan, dito kami. Shout out sa lahat. Naway magkasama-sama ulit sa ano, pagbabike. Ay, meron pa pala. Anak ng kagang, meron oh. Ayun ah, meron pala ng ulit dito sa malapit. Ayan oh.
Andun na, oh, dalawang grupo pala doon. Ayan isa, ayan ang isa. Ang isa, ayan oh. Oh. Ayan oh. Dami mga par. Huwag ka na yung mag-aagawan dyan sa ano. Dito na kayo oh. Mangawil. Dami isda dito. Sa bagay, man, dami ngang isda dyan sa libro. Dito pa kaya sa tubig. Ano? Oh, ayan. Matagal yung discharge namin kasi mga truck kasi kumukuha ng oil namin. Kaya hanggang ngayon, nandito pa kami. 3 days na ngayon. Nandun yun sa kabila yung ano namin dyan. Nandyan. Yung mga truck. Nakita nyo naman na nakaraan. Oh, asa. Mao na to. Amping ang tanan. Shout out sa Tumbis family, Kimanahan family, Kaudo, kay Valiente Cesar, kay Ginugin Sir, shout out sa inyo, kay Boy Gulay, kay Master. Shout out din sa Dong IB community. At sa lahat. Shout out, shout out kay Flores family. Shout out sa inyong lahat dyan. Mabuhay!